Sunrise pa. Solid. Morning mga kapatid. Puyat na lolo mo. <laughs> Yeah, ang ganda nung ano, ganda nung dagat, ganda nung sunrise. Napakaganda nung nung place. Good, good choice, good decision yung ginawa namin ni Arky. Pero medyo puyat pa ako. Hindi ako masyado nakakatulog eh. Hmm. So, umiga. Oh. Daming ayusin pa. Daming ligpitin. Diyos ko. Ba't kasi naisipan ko mag-tent-tent pa eh. Isipin ko pa mga moto-moto camping na yan eh. Alright, by the way, good morning mga kapatid. <laughs> Ito yung aming setup ng tent kagabi. Hindi ko na na-vlog kasi uh, madilim din and paspasan na rin yung ginagawa namin. So, pa- medyo pagod na kami kagabi. Napakaganda ng lugar, grabe. Grabe yung ano, yung sunrise. Ang ganda ng rock formation. Yung mga bato. Tapos may sakto yung mga windmill na andito lang. Banda doon mga kapatid, na andon yung Patapat Bridge. Galing na kami kagabi doon sa, kung sa napanood nyo. Uh, pero nag-decide kami bumalik dito. Na-adjust ni Arky na puntahan namin to, baka makakuha kami ng matutulugan, may stayan. Sa hindi nakapanood ng last episode, panoorin nyo yun para malaman nyo kung magkano yung binayaran namin dito sa napakagandang lugar na to. Grabe. Pero baon lang kayo ng sarili nyo pagkain bago pa kayo pumasok dito. Bili kayo sa mura-mura, ah, sa mga ano lang, yung mga local market lang. Para kasi medyo pricey kasi yung yung mga pagkain. Siyempre alam niyo naman eh, pag mga ganitong lugar na dinadayo, Uh, pricey talaga pagkain dito. So, kung ang habol nyo talaga makatipid, eh magdala kayo ng sarili nyo pagkain. Hindi naman pinagbabawal. Kaya goods na goods lang yun. Oh, today, uh, itinerary natin, target natin Aparri. Siyempre, dadaanan natin ang Patapat, tapos Aparri. And then, uh, baka hindi na kami magposo robo ni, ano, ni Arky. Kasi nakapag-beach naman na kami. Dapat kasi di kami dadaan ng Pagudpud talaga. Itinerary namin, rekta na kami ng Poso Robo, di ba? Pagkagaling ng ano, eh kaso, uh, ginabi na kami dahil pumunta pa kami dun sa, ano yan, Dongan? Madongan?
Ah.
Madongan uh, Dam. At saka doon sa, ano, sa irrigation canal. Ano pa yung may pinupunta? May pinu eh, Paway. Galing pa kami Paway. So, doon pa lang sa Madongan, sa Dingras, sa Dingras, grabe, inabot. Siguro balikan na biyahe. Inabot kami mga three hours. Balikan na yon. Tapos, doon sa uh, Dingras, naligo pa kami. And nag-enjoy, in-enjoy pa namin sarili namin. Nagpamasahe pa kami doon sa Curtain Falls. <laughs> O, di ba? Ang ganda. Grabe, solid yung last episode na yun. Eh, solid din to kasi ang ganda ng lugar. No, maya-maya lang konti, maliligo na kami. Tapos sabay ligpit ng mga gamit. Then, that's it. Bakbakan na ulit. Time check, tol.
Ah, five fifty.
five fifty in the morning. Target na umalis. seven?
Pwede.
Oh, target namin seven A M. Alis na kami rito. So maliligo na kami ngayon. Tara. Ah, vitamin T. Ay, C pala. <laughs> Lumutang eh. Kala mo, lalim ng nilalangoy, no? <laughs> Eh, ito lang naman. Ayun ba?
Nilapitan mo, nilapitan mo.
Oo. Eh, feeling ko nga ano eh.
Enjoy ko muna ang tubig.
Lumangoy ng isang <laughs> isang kamay. Ayun mga kapatid, ah uh, ito yun, uh, kaya nag-decide ako na hindi ko madaliin itong uh, North Luzon leg ng Philippine Loop two point zero ko. Kasi gusto kong i-relax yung sarili ko. Although, maraming, maraming mahaba rin yung biyahe natin sa daan. Pero still, na-enjoy ko yung lugar o yung norte. Yun, kaya hindi ako nag-decide. Ah, kaya nag-decide ako na talagang chill lang yung, yung biyahe na to, itong North Luzon. Cordillera, gusto kong makakita ng Sea of Clouds, gusto kong maranasan uli yung ganon. So hanapin natin kung saan banda yon, kung saan lugar. Siguro kung mapupuntahan ko yung lugar na hindi ganun kaganda pagdating sa Sea of Clouds, wala naman kasi akong idea talaga. Comment down below para sa, sa susunod uh, na biyahe ko, eh yun naman yung pupuntahan natin. Kung gusto nyo ako samahan, samahan nyo ako. Pwede rin mga kapatid. Ah, tama, relax lang. After a long day. <sighs> Grabe, sarap. By the way mga kapatid, shoutout nga pala syempre sa Papa Camp, yung gamit-gamit natin na na camping chair. Yan. Maganda sana kung pati tent ko Papa Camp. <laughs> Ayan yung tent natin. Yan. Nabili lang natin somewhere yan. Decathlon ata. Ah, ganun. So pack up na kami mga kapatid. Si R K naliligo. Pack up na. Then larga na tayo. Let's go.
Time to leave this place temporarily mga kapatid. Pero bago yon, <laughs> di pwedeng hindi tayo magkakape sa umaga. Pampagising ika ng iba. Pero para sa akin, para dumaloy ang dugo sa aking katawan. Sa isang lugar, palaging may alaala kang maiiwan at maikukwento sa mga anak mo, apo mo, kapamilya, o mga kaibigan.
Pangalan lang ng aparador sa tabing dagat.
At syempre, ikaw ang bida.
Alright. Time check, eight oh nine in the morning. Uh, take off na tayo dito sa Blue Lagoon kung tawagin ni Arky. Dito sa beach na pinag-stayan natin. Uh, And Patapat Bridge tayo. Palipad ulit tayo ng drone doon. Tapos rekta na tayo. Thank you po. Salamat po. Alright.
Tamo. Kanina, nung nagpalipad ako, ay hindi naikot yung mga yan. Tapos ngayon, naikot na. <laughs> Ay, kaloka. <laughs> Dito, solid na ito mga kapatid yung lugar. Ah, karamihan dito mga mga beach resort. Nung pala, pwede dyan, oh. Pwede ka mag-camp dun, oh. Ito yung lugar na meron dito. Ito yung view na meron dito. Diba? Ganda. Solid, solid. Okay ito, mas okay ito. Hindi, pero sabi kasi nila, crowded daw dito. I mean, marami daw, ano, pag weekends. So, pag weekdays, yan, wala masyado. Usually, gano'n naman talaga. Kahit doon kanina sa pinuntahan natin sa kakahapon, sa Villa Manuela. Ayun yung windmill kanina, ayaw umiikot ng mga yan, oh. Alright, let's go! Woo! Bakbakan na! Grabe, oh. Whew, lupit. So, ano pa inaantay nyo, mga kapatid? <laughs> Woo! Travel na! Oh. Ito na, Patapat Bridge again. Solid. Paliparan na lang natin ang drone. Drone! Pasok! Woo!
Patapat Bridge again. Ito na uli ang Patapat Bridge. Alright. Rock and roll. <laughs> Ganda talaga na itong ano, Patapat Bridge na to, no?
Inaano yung tubig doon.
So,
Yun doon. Nandun, nandun.
ah, dati ba? Ayun ba yung sinasabi mo madadaanan natin?
Oo.
So, meron pala sila ditong advisory mga kapatid. Ayan, no? Traffic advisory. Expect traffic lane closure for intervals of at most fifteen minutes each time during the following time. Uh, Monday to Friday, eight A M to twelve noon, one P M to four thirty P M. Saturday to Sunday, extended sila hanggang six P M. Ongoing D P W H project, slope protection work. So, for the safety naman yan mga kapatid ng, uh, mga motoristang dumadaan dito. Yeah, okay lang yan. Every fifteen minutes lang naman yung ano interval. Ito yung ginagawa, yung nagbabako sa taas, oh. Yung kanina may, nalag, may naglalaglagan. Yung mga tro, ito yung mga galing siguro doon. Yung mga troso. Minto ako mga kapatid, grabe. Woo! <laughs> Grabe, napakaganda. Yun yung may ginagawa doon. Ay, napakakalma lang, oh. Diba?
Napakaganda talaga ng Pilipinas. <sighs> Yeah! Tara, bakbak na ulit tayo. Solid! <laughs> Woo! Ganda ng mga nadaanan ko kanina. Mga bangkingan. Solid yung ano. Siyempre, unang-una yung ano, gulong natin, di ba? Kung hindi makapit yung gulong natin, ay wala. And yung setup ni Zaki Moto sa C B T natin, kinargahan niya yan ng, hindi naman karga. <laughs> Nagpalit lang tayo ng ano, pina-, pinalitan niya to ng ano, ng pulley set. Tapos inayusan niya to ng kinalkal niya, ah, torque drive, then tono ng bola, ah, belt, belt, yan, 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 yan. Talaga na-miss ko yung ano, yung ganitong takbuhan, 'di ba? And si Arky hindi pa niya kayang makasabay ng ganito eh. So sabi ko na lang sa kanya, sige, rekta ka lang. Maghahantay lang ako sa bandang ano, bandang Aparina. <laughs> Alright. Steel bridge. Ingat kayo sa ganito mga kapatid kasi pag basa to, napakadulas na ito. Walang uh, makapit na gulong sa bakal at sa buhangin at bato. Yung motor ni Arky ginawa ng ano eh, adventure bike eh. Oh. <laughs> Magpakarga tayo three hundred eighty-six, may sukli tayong one hundred fourteen pesos. Tapos meron pa tayo ditong magkano to? Uh, one, two hundred fifty. So three hundred plus, plus yung one thousand pesos natin sa wallet. <laughs> Makakauwi pa kaya tayo? <laughs> So meron pa tayong one hundred five kilometers, around two hours pa yan. Mabilis yung pababa natin. Tara. Aparri, Tuguegarao. Nice one. A bridge, a bridge, a bridge, a bridge, a bridge, a bridge, a bridge. Alright, lapit na tayo. two point five. Nakikita ko na. <laughs> Woohoo! Alright! Let's get it on! Nakikita ko na, yun yung kulay pula, kulay pula.
Woohoo! Aparri! Woohoo! Welcome back, MotoGP! Uy, pinya! Oh, masarap tong pinya! Very nice, very nice. Aparri, baby! Ano si Arky? Atol! <laughs> Ah, picture na tayo. Cool down muna, tapos sa picture tayo.
Maybe our lives were not meant to collide from the start.
Ah, uh, nakakita kami dito ng titinda ng pinya.
Who could foresee the fall?
fifty pesos. Isang malaki.
Maybe it's time to decide what to do with the fact that it happens to us all.
So, take off na kami dito sa Aparri, mga kapatid. Tapos na kami mag-lunch ng pinya. Medyo mahapdi sa tiyan kasi wala tayong kain. Pero all goods lang yan.
Time to time, it all comes
Malaman natin mamaya <laughs> kung magtutuloy-tuloy yung sakit.
and no one knows the end.
Ganda ng bundok, mga kapatid. Lumiko muna kami rito saglit. Paliliparan lang natin ng drone to. Napakaganda kasi sa malayo niyan.
Tearing them down fast to start over.
Ayan mga kapatid, oh, no image transmission signal.
We're all trying to come over memories of the past and start over.
Hindi ko alam kung bakit. Wala, walang image mga kapatid.
The past can start
Napakaganda ng daan dito at saka lugar. Magaganda ng mga kabundukan. Hindi ko alam kung bakit ako hindi makapagpalipad. No transmission image. Wow, grabe. Ang ganda oh. Woo! Lupit. Tingnan nyo ha, hinto ako saglit.
Stay alive to prevent all the chaos. But happiness can't wait.
My God.
And maybe it all clear if we knew how to act
Solid na solid, di ba? Grabe, taas. Sira pa yung ano. May mga part dito mga kapatid na halos isang sasakyan lang yung kasya. So pag nagkasalubong ang dalawang, grabe, taas. Woohoo! Solid. Diba? Ayun sinasabi ko. Halos isang, dun banda ron sa likod, halos isang sasakyan lang. So pag nagkasalubong, okay lang motor tsaka sasakyan. Pero pag marehas na, na sasakyan, yun lang, tapos. <laughs> Uh, according kay Arky mga kapatid, uh, nasa around seventy-nine kilometers pa.
So mga two hours pa yan. Ah, tama, ganun nga, alas siyete nga. Ay, grabe, ang ganda ng corner ng bundok na yun, oh. Mamaya, pag madadaanan natin. Ayun, oh. <laughs> Ang ganda! Ah! <laughs> Grabe. My God.
The past won't start over.
Ganda. Grabe mga kapatid, oh. Napakaganda. Solid, oh. Diba? Oo. Grabe yan eh, mga dinadaanan namin. Ayan na nga, salubungan na. Buti na lang. Sakayan, tsaka motor. Ah. Ay, umay na. <laughs> sixty-six kilometers. Solid. Solid. Hindi ko na nakita. <laughs> Hindi ko eh. Familiar yung lugar. Yung mga bundok na yan. Napaliparan ko na yan eh. Grabe, napakalalim.
Ito yung ano dyan eh, oh.
So, pagkaka-remember ko rito, may checkpoint doon sa kanina nalampasan namin. Tapos may checkpoint pa doon sa kabilang dulo. <laughs> So by the way mga kapatid, kaya alam ko may mga checkpoint dito. Kasi nadaanan ko na to before. Ah, nakapagpalipad na rin ako dito ng drone. Ito yung, pero doon kami nagmula, papunta rito, pabalik. Pero ngayon, since galing tayo ng Tuguegarao, dito tayo dinaan ni Google Map. So nadaanan natin yung kabilang side. Ah, yung kay Apong Wong, Apo Whang-Od, nandun. Paakyat sana doon yung kay Apo Whang-Od. Eh, hindi na ako nag-ano doon. Ah, meron pang ano, oh. Oh. Meron na palang rebulto si Jesus Christ. At saka si Mama Mary ba yun? Yan. Kung hindi ako nagkakamali, parang basta hindi ko matanda ang mga bundok dito kung saan ako nagpalipad.
Eto, tingnan nyo mga kapatid. O, di ba? <laughs> Hindi nakita ni Arky yan. Solid oh. Doon pa, tol! Diretso!
At least dito may signal. So dito kami mga kapatid, ah, uh, saan ba lugar to? Bontoc pa rin to. Montañosa. Nandito tayo sa Torogi Fuel Station. Then meron na ring C R dito sa part na yan. Ayun yung C R. Tapos may mga kainan na rin. Then ayun yung mga cottage na nakita namin. So dito na kami muna matutulog. Hindi na kami rerekta ng Banawe. Nakita namin kanina na okay yung area. Ito yung sinasabi ko kasi na makakita ng gasoline station, mga ganyan, pwede naman mag-stay. Eh, dito na kami. Tete lang, maya maya tulog na. Pero bayad muna daw. one fifty. Init ah. Parang hindi Mountain Province, init.
Lalamig yan mamaya.
So yun nga. <laughs> Naghanap nga kami ng matutulugan na maayos, safe. Bayad lang kami ng tig one fifty uh, kasi pinaupahan talaga. Pero ayun na nga. <laughs> May, may nagbibidyo okay naman pala. Reason why hindi na kami rumekta ng Sagada para i-witness yung, yung Sea of Clouds. Ah, uh, kasi may problema yung drone ko. So, gusto ko sana pag pumunta ako doon, may pakita ko rin sa inyo na kung ano meron sa Sagada, lalo-lalo na pag may aerial shot tayo. Pero huwag kayong mag-alala, babalik tayo dyan. Pag naayos yung drone natin, babalik tayo dyan, papakita ko sa inyo o kung ano man yung mga Sea of Clouds na pwede natin puntahan dito sa lugar ng Mountain Province. For now, uh, stay muna kami dito. Bontoc pa rin. Bukas, rekta na kami ng Banawe, Tinoc, and bibisitahin uli natin si Boy Perstaym. I hope nandun siya. Sana. Diba? Uh, hanggang dito na lang mga kapatid. Takit tayo next episode, yeah? Tulog na kami. Dito lang. Tulog na kami mga kapatid dito sa cottage. Bukas na lang. Bukas na lang uli.